Kanya-kanya ng diskarte ang mga commuter na papasok ng trabaho para hindi maipit sa transport strike ngayong araw. May live report ang aming kasamang si Joshua Garcia mula sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Joshua, ramdam na ba yung uh, epekto dyan ng uh, tigil pasada at may mga kababayan ba tayo mga pasahero?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, sa kabila ng uh, transport strike ngayong araw ay nanatili, nanatiling normal naman ang uh, sitwasyon dito sa sakayan sa Philcoa sa bandang Commonwealth. Audrey, nito nakaraang linggo ay nag-anunsyo ang ilang uh, transport group gaya ng Manibela ng Kilos Protesta dahil nga sa mga isyu ng korupsyon na kinakaharap ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Kaugnay nito ay napaghandaan naman ng mga lokal na pamahalaan na mga maapektuhan lungsod ang nasabing strike. Gaya nga dito sa Quezon City na may mga itinalagang mga Q-City Bus at e-trike para mag-alok ng libreng sakay sa mga commuters kasabay ng karagdagang mga tauhan mula sa kanilang Traffic and Transport Management Department o T T M D na idineploy sa mga major thoroughfares ng Q C. Pero may ilang pasahero na may kanya-kanyang diskarte na mabalitaan nga ang transport strike ngayong araw. Gaya ni Paulo na papunta sa kanyang trabaho at Rachel Ann na papasok sa eskwela.
As early as much possible. As a commuter, maaga na lang ang diskarte para sa mga gaya ko.
Maaga po akong sumakay, umalis ng bahay. Tapos ngayon po, kasi madami pong mga pasahero, tapos onti lang yung jeep, nag-book na lang po ako ng ano, joyride.
Audrey, samantala naman no, sa lungsod ng Maynila ay naka-standby din ang kanilang mga emergency vehicles para magbigay ng libreng sakay sa mga maapektuhang ruta. Sa mga post naman ng official Facebook page ng Taguig at Parañaque ay tiniyak din na nakahanda ang mga ito na asistihan ang mga pasahero na maapektuhan ng nasabing transport strike. Sa sitwasyon naman ngayon dito, Audrey, sa, dito nga sa bahagi ng Philcoa Commonwealth ay uh, medyo may bahagyang pagbigat na nga ng daloy ng trapiko dahil uh, sa volume ng mga sasakyan na dumadaan ngayong rush hour, pareho dito sa kalsada papuntang uh, EDSA, gayon din doon sa kabilang kalsada papunta naman Novaliches. Pero naririto ta, nagdagdag nga ng tao ang T T M D na nasa mahigit tatlong daan ang kanilang dineploy para matiyak na walang uh, ibang magiging pagkaantala sa mga biyahe ng mga motorista. Audrey?
Maraming salamat, Joshua Garcia.